Kaswerte basta taga Cebu karon. Barato kay inyong bugas, tag twenty na lang ang kilo. Gi tuman jud ni B B M iya ang promise nga tag twenty ang kilo. So hinaot nga moboto mo sa iya ang mga senatoriable. Okay? Tan-awa lang ninyo kung unsa ang twenty nga kilo nga bugas. Kung makaon ba or dili, kamo na ang mo judge, okay? Okay.
Okay guys, nga naa na kita tag twenty nga bugas, no? Okay. Tinuod gid siya. twenty na gid kilo bugas, no? Abi ko binuang na to. Dati ko tiyaw ba? Natuman gid siya. twenty lang kilo. Salamat kayo, Mister President. Natuman ang tag twenty.